Kamusta mga kaibigan? Kamusta kayo dyan? Welcome to another deep dive sa mga pinakamaiinit na isyung pampulitika sa Pilipinas. Ako si #WokwithLan at ngayon we're unpacking a controversial topic na pinag-uusapan from Manila to the Middle East, ang umano'y pagtitiwalag kay PNP Chief General Nicolas Torre III ng Iglesia ni Cristo. No? Unang-una po sa lahat, marami po tayong kaibigan na Iglesia ni Cristo, ha? Talaga marami po tayo naging kaklase sa bachelor, sa masteral, sa doctorate. Marami po tayong naging kaibigan, no? No, sa mga trabaho natin, no? Eh ngayon, may mga desisyon po ang Iglesia ni Cristo na sumasang-ayon din naman ako at may mga desisyon sila na hindi din naman, no? Sa lalong-lalo na sa politika, no? Marami pong mga desisyon diyan. Katulad ng pag-endorso kay Bam Aquino, ayan, hindi ko po sinang-ayunan yan, pero sabi nga po nila, ginagawa nila ito sa pagkakaisa, sa unity. Nasang-ayon po tayo dyan. Kaya wala pong rason, no? Yung mga sinasabi po ng mga Iglesia ni Cristo na nagko-comment dun sa atin na pinag-iingat tayo. Bakit naman po? Wala po akong ginagawang masama sa inyo. Eh, ang tingin ko nga po, hindi nyo pinapanood ang buong video. Kasi kung pinanood nyo ang mga buong video na ito, ng mga buong video ko na tumatalakay sa Iglesia ni Cristo, baka sabihin nyo, ay, mabuhay ka, WokwithLan. Di po ba? Pero hindi nyo pinapanood yung buong video. Kaya ang hamon ko sa inyo, panoorin nyo para sabihin nyo na very good, WokwithLan. Yan. Okay, ngayon ha. Pero teka, itiniwalag ba talaga siya? O ito ba'y isang fake news na pilit na inilalako ng mga trolls sa social media? Ha? Stay tuned dahil this is going to be a wild ride. Sa episode na ito, mga kaibigan, we're breaking down the facts, rumors, and everything in between. We will talk about Torre's rise to power, the Iglesia ni Cristo's influence, at kung paano nagkakasalubong ang politika at relihiyon sa Pilipinas. Isa pa ha, bakit daw hindi ko i-discuss yung mga ibang relihiyon na maraming magnanakaw? Totoo din po yun. Ha? Okay? Eh, di ba? Ano ba nga po ang relihiyon ng presidente, vice-presidente, ng Speaker of the House, ng Senate President, at ng kung ano-ano pa, di ba? O eh, yung ibang tao diyan, no?
involved din sa pagnanakaw. Kaya po hindi po yun sa isang hindi po ito sa relihiyon, ha? Ito po sa isang pagkatao ng isang tao, no? Okay. So itong video na ito ay this is for our kababayan in the Philippines, United States, Canada, Australia, Italy, Hong Kong, UK, UAE, Saudi Arabia, Switzerland, Austria, Norway, Denmark, Ireland, New Zealand, Sweden, Netherlands, Cayman Islands, Germany, Belgium, Japan, Finland, Poland, France, at South Korea. Hit that subscribe button now para lagi kang updated. And then don't forget to like, comment, and share sa mga kaibigan mo abroad. Kung gusto mo kaming suportahan, please, please, please magpadala ng super thanks. It helps, no? Okay, it helps keep this channel running. Okay, so let's get started, no, mga kaibigan. Okay, ano nga ba ang kwento behind General Nicolas Torre III and this so-called excommunication from INC? Is it a smear campaign, a misunderstanding, or something deeper, no? Let's dive into the facts with a bit of wit and a lot of heart. Yan. Si Torre po, si General Nicolas Torre III, ang bagong PNP Chief na itinalaga noong June 2, 2025 bilang ika-31 na hepe ng Philippine National Police, no? Born in Jolo, Sulu and a proud graduate ng Philippine National Police Academy, PNPA, class of 1993. Si Torre ang first ever PNPA alumnus na naging PNP Chief, ay historic milestone. Pero bakit nga ba siya napili? Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, it's all about merit. Sabi niya, Torre's leadership is rare and exactly what the police force needs today. Pero teka ha, not everyone agrees. Ang kampo ng mga Duterte, lalo na si Vice President Sara Duterte, tinawag ang kanyang appointment na too sketchy. Bakit? Dahil si Torre ang nanguna sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong March 11, 2025 para dalhin sa International Criminal Court. So imagine ha, si Torre standing tall habang ang Duterte camp ay parang, uy, bakit siya ang PNP chief? Parang plot twist sa telenovela. Pero seryoso ha, let's talk about his track record. From leading the Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, to high profile, no, arrest like Pastor Apollo Quiboloy, si Torre ay hindi basta-basta. Ngayon, let's talk about the elephant in the room, ang Iglesia ni Cristo ha. May mga rumors na umano'y itiniwalag si Torre, pero alam nyo yung sa comment ng isang ano, talagang itiniwalag daw yung mga Iglesia ni Cristo na mga kaibigan, itiniwalag daw ha si Torre ng INC. Pero mga kaibigan, wala pang verified na ulat mula sa INC leadership o credible news sources na nagsasabing totoo ito. So bakit umiikot ang balitang ito?
Ang INC ay isang makapangyarihang institusyon sa Pilipinas at nirerespeto din po, ha. Kilala sa kanilang bloc voting at malaking impluwensya sa politika at ekonomiya, no? Sila rin po ay tumutulong sa ating mga kababayan, no? Sa iba't ibang dako o lugar dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Napakabuti po ng liderato nila, di ba? Pero historically, they have endorsed candidates and influenced elections. Totoo naman po yun, di po ba? Pero bakit biglang nadadawit si Torre? Some say it's because of his role sa pag-aresto kay Quiboloy na may close tie sa ilang INC members, no? Though not an official INC figure, others speculate it's a smear campaign to discredit Torre, no? Lalo na't maraming galit sa kanyang ICC move against Duterte, no? So imagine this, ha, isang ordinaryong OFW sa Dubai, scrolling sa X, nakakita ng post na Torre itiniwalag na. Pero pag check mo, wala namang source. Classic fake news tactic, di ba? Kaya naman, let's stick to the facts. Walang official statement mula sa INC at ang mga balitang ito ay puro hearsay pa. So kung itiniwalag nga si Torre, bakit walang grand announcement? Usually kapag INC ang involved, may press release, you know? Pero hindi naman lahat, no? Na mas organized pa kaysa sa PNP operations. Pero seryoso ha, let's respect the INC's process. Proseso nila yan eh. Relihiyon nila yan, kaya dapat respetuhin natin, no? Katulad ng nirerespeto natin ang Roman Catholic, ang Baptist, etc. Pero if there's no official word, then it's all just chismis for now, di ba? So let's break it down fairly. On one side, ang mga supporters ni Torre ay nagsasabi na he is a hero. Ha? Siya ang nanguna sa pag-aresto kay Duterte, isang move na pinuri ng international community, pero kinagalitan ng Duterte loyalists. Ha? Sabi ng supporters, Torre's appointment shows na merit-based ang sistema ni Marcos. Pero sa kabilang banda, ang kampo ng mga Duterte, lalo na si Mayor Baste Duterte, ay nagsasabing hindi merit-based ang promotion ni Torre, no? Sabi ni Baste, he jumped 3 ranks, no? Tama yun, no? Parang fast track sa LRT. Torre's response, uy, teka, ang unang PNP chief ng tatay mo, si Bato de la Rosa, a one-star general lang noon, naging 4-star agad. Pero alam nyo, si ano po, si ako ano naman, Bato de la Rosa versus Torre, eh I'll take Bato de la Rosa versus Torre, di ba? Tingin ko. Pero ngayon, alam nyo, dati po kasi, in terms of loyalty and in terms of performance din, no? Eh talagang De La Rosa, no? Pero ngayon, Nako, alam niyo po ba yung second in command, Nartatez, Ilocano po yun, PMA-er, magaling po yun. Ah, ang dami po nung accomplishments. Sobra, sobra po talaga accomplishments nun. Kaya lang, hindi ganun ka ano, yung tahimik lang siya, kumbaga. Ha? Nartatez, Ilocano, kababayan ni Marcos. Bakit hindi po yun ang pinili? Dahil si Torre po ay umaresto sa mga kalaban at kaaway ng administrasyong ito, no? Quiboloy, Duterte, tapos talagang binabantaan niya pa si Roque, si Bantag. Oh, yan, di ba? Pero wala po siya yung high profile na drug lords, kumbaga, oh, isang kidnap for ransom syndicate. Wala pong ganun. Si Nartatez po, no, sa ating pagkakaalam ay may ganun po, no? So this debate highlights a bigger issue. Ang politics ng promotion sa PNP. Historically, PNP chiefs are chosen not just for merit, but for political alignment. Kaya nga INC rumors ay nakakaintriga kung totoo man, bakit ngayon lang lumabas? Is it to destabilize Torre's credibility or to distract from bigger issues like the ICC case? Okay, let's zoom out ha. Si Torre ay nangako ng reform sa PNP. More arrests, better cybercrime efforts. Oh, very good. At restoring public trust. Pero teka ha, paano niya gagawin ito kung may rumors na ganito? His plan includes intensifying arrest ng mga kriminal, puro arrest, not killings ha. Okay, so talagang todo-todo ang pangako ni Torre ha. Nangako siya ng reforms sa PNP. Ha? More arrests, better cybercrime efforts, at restoring public trust. Pero teka, paano niya gagawin ito kung may rumors na ganito? His plan includes intensifying arrest ng mga kriminal, puro arrest, not killings ha. Okay, so halimbawa, after George Floyd's case, maraming US police departments ang nag-revamp ng training at accountability measures. Si Torre parang sinusubukang i-apply ito sa PNP. Parang challenge, no? Pero ang challenge, ang PNP ay may history ng human rights issues, lalo na nung Duterte era. So, si Torre ay parang chef na gustong magluto ng world-class dish, pero ang ingredients niya ay may leftover pa from the Duterte era. Good luck, General. Pero seryoso ha, his focus on civic engagement where citizens and police collaborate sounds promising. Hey mga kababayan sa UAE, Saudi at Japan, what do you think? Should Torre focus on reforms or clear his name first? Drop your thoughts sa comment section ha below and don't forget to hit that like button.
So bakit mahalaga ito sa ating mga OFW, ha? Simple, simple. Ang peace and order sa Pilipinas affects your families back home. Kung si Torre ay magtagumpay sa reforms, mas ligtas ang mga loved ones natin. Pero kung ang INC rumors ay totoo, it could signal a deeper rift between politics and religion, something na nararamdaman natin kahit sa abroad. Isang OFW sa Hong Kong, nagpapadala ng pera sa pamilya sa Maynila. Pero natatakot siya kasi maraming krimen. Si Torre's leadership could change that. Kaya naman, let's support leaders who prioritize bayanihan over chismis. To our kababayans in Australia, New Zealand at Netherlands, share this video to spark discussions. And if you're feeling generous, magpadala ng super thanks to keep us going. So ano ang final take natin? Walang solid evidence na itiniwalag si Torre ng Iglesia ni Cristo. Pero yan po din ang sinasabi ng aking viewers at mga commenters na nagko-comment sa isang video natin na wala na daw si Torre, matagal na. May nagsasabi na 2024, okay? May nagsasabi recently, wala namang taon, no? Marami rin nagsasabi na talagang tiwalag na si Torre, kaya dapat wag nang pag-usapan si Torre. Pero ang mga rumors na ito parang script sa isang drama na walang ending. Pero seryoso, let's focus on the bigger picture, ha? Torre's leadership, the PNP's reforms, and how we can support a safer Philippines. Kaya naman mga kaibigan, let's not believe every expose na makikita natin. Baka next time sabihin pa nilang si Torre ang bagong endorser ng shampoo, ha? <laughs> If you enjoyed this deep dive, hit that subscribe button and turn on notifications. Share this sa mga kaibigan mo sa US, Canada, UK at lahat ng OFW communities. Comment down below. Ano ang tingin mo sa Torre INC issue? And if you want to support us, magpadala ng super thanks. It means the world to us. Salamat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode.